Mas maagang oras, work from home, inirekomenda ng DOLE laban sa sobrang init ng panahon. Inirekomenda ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma sa mga employers na magpatupad ng flexible working arrangement sa gitna ng tumataas na temperatura ng bansa. Sinabi ni DOLE Secretary Laguesma, dapat tinitingnan ng mga employer ang lugar na pinagtatrabahuhan ng kanilang mga empleyado tulad ng ventilation system at tiyakin na may libreng tubig upang maiwasan ang dehydration. Kabilang sa mga rekomendasyon ng DOLE ang working hour adjustment, partikular para sa mga manggagawang exposed sa direktang sikat ng mga araw gaya ng mga nasa construction industry. Iminungkahi naman ni DOLE Bureau of Working Conditions Director Alvin Curada ang mas maagang oras ng trabaho mula alas 6 hanggang alas 11 ng umaga at magre-resume ng alas 2 hanggang alas 5 o alas 6 ng hapon upang maiwasan ang matinding init sa pagitan ng alas 11 hanggang alas 12. Binigyan diin din ni Laguesma na dapat ikonsidera ang flexible work options, kabilang po dito ang work from home setups para sa mga empleyadong hindi kinakailangan ng pisikal na presensya sa workplace. Tiniyak pa ng kalihim na ang flexible work arrangement ay pinapayagan ng ahensya basta hindi ito makakaapekto sa operasyon ng isang kumpanya. Patuloy naman ang panawagan ng DOLE sa mga employer na gawing prioridad ang kaligtasan at kalusugan ng mga manggagawa, lalo na sa panahon ng tag-init. Binalaan din nito ang mga employer na mayroong karampatang kaparusahan kung sila ay lalabag sa pagka-expose sa panganib ng kanilang mga manggagawa.